Hello, mahal! Welcome to my channel! Okay mga mahal, let's mukbang today. You know that? You know what? Alam niyo ba kung anong kakainin ko today? Palalawan ko kayo. Yan. Sharon! At saka Sharon! Woo! Alam niyo kung ano ito? Kunin natin. <gasps> Balot! Mukbang. Mukbang balot. <laughs> Balots, balots. Oh, balot, balot. Balots, balots kayo dyan. Ayan, tatlo. Oh my goodness, ang sarap-sarap. Oh. May sili, may suka. Ay, wow. Yan. At hindi lang iyan. Oh. Balot 18 days. 18 days. Oh. Ang sarap-sarap ng balot. Pangpasustansya. <laughs> At syempre, hindi lang yan. Alam niyo ba kung ano ang Proben? At nakatikim na ba kayo ng Proben? Di ba? Dati-dati nagtitinda ako ng Proben nung hindi pa ako nag-abroad. You know that? What is my work before? Nagluluto akits ng Proben. Masarap iyan mga mahal. Masarap. Kakaiba sa mga fried chicken luto. Basta iba talaga yung Proben. Pero yung Proben is chicken din yan sa loob ng ito ka ng chicken. Oh. Kaya lang, ewan ko, iba talaga ang, kasi sa timpla kasi yan eh, masarap. Sharon, ano magkano to? 5 pesos only. 5 pesos only mga mahal. Proben. Yes, masarap to. Sobrang sarap nito. Nakaluto na ako dito nito noon. Naku, malakas ito. Kaya lang dito sa Iligan City, hindi pa siya masyadong maraming titinda. Parang kaunti pa lang yung nakaalam. Kasi alam niyo sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro mahal is malakas talaga itong negosyo na ito. Halos lahat na, kali-kali na nagtinda na halos ng Proben kasi malakas ito tsaka masarap. Pero dito, <clears throat> hindi ko masyado nakita ito dito sa Iligan eh. Parang wala pa masyado nakakaalam nito. But ako, I know this. Kato timpla-timpla, ayan. Bago kakainin, ako palalawin ko muna kay Yech. Bakit ang tigas ni Tich? Bahaw yata Tich. <laughs> Yan, proben, masarap yun na ano, wala din to sa ano, sa ibang bansa. Ano ba yung proben, yun bang ano, nasa loob ng tiyan ng manok? Bang, yun bang kadugtong ata yan ng ano? Kadugtong ng, ay, batikulon ba ng manok? Kadugtong yan. Kasi nakalinis na ako ng ano sa manok eh. Parang may kadugtong yung batikulon ng manok. Ito yun. Diba? Yung nililinis din. Sa panahon naman talaga tayo ngayon, sobrang hirap ng ano, ng klima. Ayan. Lahat-lahat na talaga ng, basta ano, mapagpirahan na talaga lahat. Ng Pinoy talagang galing talagang dumiskarte ng Pinoy. Kahit kukulang ng manok. Nako. Kahit kukulang ng manok, may ano na. Mapagpirahan mo na, pwede mo na i-negosyo yung kuko ng manok. Naku, daga. Galing magdiskarte ng mga Pinoy talaga. Ako, sa tagal naman matapos nito. Eh, paano ang dami? Sarap, sarap. Yan. <laughs> Oh my God. Ikukumpara ko ano mas masarap. Ayan. Ayan. Ito yung Proben. Masarap ito mga mahal, crispy. Ay. Langit na. Ano yun? Hunit na. <laughs> Ay, ito mainit pa. Ulit ko ako ng plato. Ayan na. Meron tayong ketchup na punong-puno ng chili. Ayan o. Ow! Ayan, masarap talaga ito. Una kong kakain ito talaga itong, ano talaga itong Proben. Kasi miss na miss ko ito. Masarap talaga ito. Matagal ako nagtinda nito sa Cagayan noon. Anghang macho. My goodness. Ah! Nalong ako. Sarap. Kain ko yung sili. Sarap. Super sarap talaga. Oh my goodness.
Sarap talaga as in. Nakaluto na ako kasi nito noon. Tinda ako nito noon. 100 yung per day ko. Ako nagluto. Tapos may ano to, may kapares itong puso, yung bang kanin, yung bigas na nilalagay sa dahon ng niyog. Masarap yan, ano nito. Alam mo paano itong plan to eh. Kasi matagal ako nag ano nito eh, nagtinda nito noon eh, trabaho ako eh. Magkatso anghang. Okay. Anghang. So, lilipat tayo sa ano, parang kasing takam-takam na ako sa ano eh. Takam na takam na ako sa balot. I want to eat balot kasi. Balot sa puti. Oh my goodness. Balik tayo dyan pagkabukas ko eh. <laughs> Oh my goodness. Sarap-sarap ng balot. Balot-balot kayo dyan. Sinong gustong kumain ng balot dyan? I know, wala ito sa ano. Wala ito dyan sa abroad, mga mahal, no? Kaya laway-laway muna tayo ngayon, mga mahal. Kaya pag-uwi na, naku, sigurado. Hahanap-hanapin yung mga pagkain sa Pilipinas. Oh, balot. Oh. Sarap. Oh my goodness. Sarap, mga mahal. Kasi baby, umiiyak na. Ako. Hindi ko yata maubos yung ano, yung dalawa. Nabusog ako sa Proben. Actually, balot versus Proben. Para sa akin, masarap naman pareho, pero mas the best talaga sa akin ang Proben. Kasi matagal ako nagtinda nito noon. Masarap ito. Pwede mo na iulam.
The best for me is proben talaga. Kasi minsan lang ito eh. Sa Iligan, minsan lang ito eh. Wala pang masyadong nakakaalam nito. Okay, mga mahal. Ako'y nagmamadali kasi pasensya na mga mahal. Si baby ko na ko, umiiyak na. Kaya, thank you so much. Hindi na naman ako makapag-shoutout today. Huwag kayo mag-alala mga mahal ha. Babawi na lang ako next vlog. Si baby umiiyak na talaga. Kaya, see you next time mga mahal ha. At syempre, <clears throat> yun nga, hindi na ako makapag-shoutout ngayon mga mahal. So, I hope, sana, maintindihan nyo mga mahal ha. Hindi nyo naman, kakapanganak ko lang. So, si baby always kailangan pa talaga ng attention sa kanya always, diba? So, nais ko lang pasalamat sa inyo mga mahal na always nyo akong sinusuportaan na kahit na maraming pinagdadaanan na problema, pero andyan pa rin kayo, hindi nyo ako iniwan. So, ang mga tao totoong loyal talaga na nagmamahal sa akin. Maraming salamat sa inyong mga mahal ha. Sana hindi kayo magsawa na masuportahan ako at lagi kayo manood sa mga video ko. Malaking tulong na po iyan. Ay, ako? Ha? Ha? Nasulod sa ngipin ko. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin at lagi manood ng video ko kasi malaking tulong na po iyan mga mahal. And also, lalo na pag hindi nyo skip yung mga ads. Malaking tulong na po yan mga mahal. Maraming maraming salamat sa inyo mga mahal. Sana always nyo pinapanood yung video ko, nagugustuhan nyo palagi yung video ko, at sana masaya kayo mga mahal. Salamat sa inyo lahat, lalo na sa taga-ibang bansa dyan natatrabaho nga katulad ko dati na OFW, sa Kuwait, sa Qatar, sa Abu Dhabi, sa Dubai, at kung saan sulok ng mundo mga mahal. I hope you will never leave me <laughs> anymore. <laughs> Okay mga mahal, thank you for watching and <sighs> busog na ako, walang tubig. <coughs> Tumutuloy yung laway. <coughs> Yung sipot ko. Sobrang kasi. Thank you for watching mga mahal and I hope you like my mukbang balot. Balot versus ayan, balot versus Proben. Proben, yeah. But for me, masarap talaga yung Proben kasi you know that Paborito ko talaga to dati pa. Nung hindi pa ako nag-abroad mga mahal, ito na po yung trabaho ko, nagluluto ako nito. Diba? Yun, ito yung binuhay ko sa anak ko nung nag-single mom pa ako. Oo. Alam nyo ba yung everyday ko, 100 pesos lang, pero kinakasya ko talaga yun para sa mga anak ko noon. At lalo sa pamilya ko, oo. Minsan nga, uwi ako, 50 pesos lang yung dala ko, pinagtitiis ko talaga. Tapos gigisingin ako ng anak ko, "Mama, may pagkain, gutom much." Kaya, thanks God. Kaya marami akong marilate nitong Proben na to. Eh. At saka thanks God sa ngayon, medyo, yun nga, mula nung naka-abroad ako, pero minalas din ng amo. Yun, nakauwi din. Pero medyo okay na ngayon mga mahal kasi pag-aral ko na ng maayos yung mga anak ko. Kahit na hindi ko pa masyadong maibigay talaga lahat ng pangangailangan ng anak ko. At least nakapag-aral niyo ang mga anak ko. At higit sa lahat, dahil din sa suporta niyo mga mahal. Maraming salamat sa inyo mga mahal. Thank you so much. Sana wag niyong skip yung mga ads, and I hope you always watching my videos, and I hope you always support me. At I hope na masaya kayo sa video ko na pinopost ko. Thank you mga mahal for watching, and I love you all. God bless all. Bye-bye!